Sa baboy ko sa bukid, yamang bukid ay umaaligid. May iaahon sa kahirapan, basta ba't sila'y pinaghihirapan? Sa bukid ang mga gawain ay walang patid. Sa galaw mo ng galaw, isang araw pagising mo, nakaupo ka na pala sa matagal mo nang minimithing trono. Magandang araw po. Ngayon ay papunta ako doon sa may taniman namin ng kasaba kasi magdadagdag kami ng pananim dahil ngay unti-unting dumadami na yung mga alaga natin, yung mga baboy namin nandito, yung mga pabo. Ito kasi yung pang merienda ng mga pabo namin, yung mga kasaba. So tara, tanim tayo ng kasaba ngayon. Medyo malayo lang ng kaunti kasi doon sa bandang dulo yung mga taniman namin. No, pero mararating at <laughs> mararating natin yun, lalakarin lang natin. Dito magtanom og kamote. <clears throat> Si Joylee. So doon sa unahan ng taniman namin ng mga kasaba. Medyo malapit na tayo doon sa may taniman ng kasaba. Ayun, oh, daming bunga ng marang dyan, oh. Ang sakop yan ng lambat namin ng baboy. Lambat ng ranging area namin ng baboy. Adungaw tayo dito. Ito yung, ayan oh, oh. Sa loob malinis na masyado. May mga konti pang tira-tira pero yung ilalim ng mga puno, ilalim ng damuhan. Ayan oh, bungkal na bungkal na ng mga baboy. So sunod niya, pag nilipat natin yung baboy dito banda, ito naman yung mabubungkal. Yan naman maganda tamnan ng kamote, kasaba. Doon sa baba naman, nandun yung kamalig. Yan yung kamalig. Ayun, tara. Kanina pa kasi sila mama at si papa doon. Nag-umpisa na pala sila magtanim ng kasaba. Yan o, kasi konti na lang yung kasaba namin. Eh, sa mahal ba naman ang feeds? Sabi nga ng iilan, ba't daw yung kasaba ay pinapakain? Eh, mahal daw ang kasaba. Pero kung i-compare natin sa feeds yan, mas mahal masyado yung feeds. Yung kasaba dito, minsan eh, nabibili lamang ng 5 piso per kilo. Feeds, 40 per kilo. <laughs> So ang ginagawa namin, tatanim kami ng kasaba. Kasi yung kasaba, pandagdag na rin niya pampakain sa alaga. No, kasaba, may kamote tayo, tapos meron din kaming madre de agua. No, at marami pa tayong mga tanim din. Saging. Ayan o. Yung nakaraan, ito yung mga tinatanim ko. Yan yung kasaba na tinanim ko. Yan o. Ay, medyo may tubo na. Tumutubo na siya. Yan, saka dito, tinamnan ko rin. Nung wala akong magawa, ito yung ginawa kong libangan. Pumunta ko dito, nagtanim ako ng kasaba. Ayan o. Oh.
Tumutubo na yung tanim ko. Yan. Kung araw-araw ba naman may tanim tayo, sapit na maraming taon, <laughs> ay maraming buwan, marami rin ding aanihin na. Pakain natin sa pagkain natin, yan, pag ulam natin talbos, yung laman ay pagkain natin. Yan. Mga sobra-sobra ay pakain natin sa ating alagang hayop. Oh, dito nga ang main purpose talaga namin dito, pampakain sa alagang hayop eh. Yan, doon na si mama. Nagtanim na siya ng kasaba, inumpisahan niya na. Yan. Sunod-sunod itong tanim namin. Yun yung mga nauna, yung lumang kasaba na. Yun yung di pa namin natapos ma-harvest. Tapos ito yung mga sumunod. Ayan, para di kami maubusan ng pagkain sa baboy, sa mga manok, sa pabo. Actually, hindi naman ito lang ang pinakapakain namin. Ang pinaka main pa rin namin binibigay na pagkain ng alaga ay yung mga madre de agua, kamote, mga kangkong, ganyan. Ito mga pangmerienda nila to. No, minsan itong kasaba hinaluan namin ng feeds. So yan yung papakain namin sa kanila. Yan, no. So ito yung mga nauna. Sunod-sunod kasi ito. Ito yung mga nauna, oh. Yan, malalaki na. Oh. Ito yung mga naunang tinanim. Yan. Yung sumunod naman, ito na yung ngayong tinatamnan namin para sunod-sunod. Hanggang dito yung dating tinataniman namin, oh. Yan, oh. Hanggang dito lang. Ito, ayan, patay na rin yung mga damo. Unti-unti na lang namamatay yung damo. Inisprayhan lang yung damo para hindi masyado matrabaho. So yan, sunod-sunod per batch kasi pagpapakain ng alagang hayop, yun na una, sumunod yan. Tapos pag naubos na yan, tama-tama lang, lumaki na rin to. So dito naman sumunod. Tapos pagkatapos nito, ito naman yung ngayong tinatamnan namin. So yun naman yung susunod na kuhanan. Tapos hanggang doon sa unahan. Hanggang doon sa dulo, marami pa tayong space. Yan, ito naman yung pagtatanim namin. Ito, nakabungkal na. Ito tayo sa gilid. May langka din dyan, oh. May mga prutas-prutas din dito. Niyog kasi ang pinaka main product dito. Eh, yung ibang niyog, pinutol na rin kasi sobrang taas na. Wala nang bunga. Pinalitan na nito. Itong mga maliliit na niyog. Yan. Ayan. Una, binungkal muna. Tapos yan, nilagay na dyan. Lalagyan ng tig isang piraso yan. Itatayo na lang yan dyan.
Yung mga kasaba, itutusok na lang yan. No, tutusok na lang yan at parang ganyan. Yan, pag ganyan. I-make sure lang na nasa ibabaw yung kanyang, ayan o, yung tutubo. No, make sure lang na nasa ibabaw yung tutubo. Yan, yan. Huwag baliktad. No, ang dapat nakaganyan. Yan, tapos tinutusok yan. So antayin lang natin yung tamang oras sa pag-umpisa. Kasi pinabantayan din namin dito yung may mga paniniwala kasi dito sa amin na pag nagtanim ng kasaba, dapat ay sa low tide. O dapat meron din kaming mga ginagawang ano, may ginagawa din kaming ang tawag nito, lihi sa Bisaya, tinatawag. No, may mga lihi-lihi rin kami para maraming laman. So yun yung paniniwala lang sa amin dito sa bukid na sinusunod din namin. Ito yung pantanim namin. Yan o, pinaka ano ng kamuting kahoy. Tapos ito naman yung mga laman niya. Pagka binunot na oh, laki ng mga laman. Yan. Lalaki ng laman oh. Oh, yan. Ito naman, ready na to pampakain sa alagang hayop. Yan. Dadalhin na lang namin yan pauwi. Ito malalaki oh. Galing lang yan dito. Yan lang din yon. Isang piraso lang yung binaon dyan oh. Oh. Yan. Pero ang laman marami. Simulan na natin magtanim. Umpisahan na natin magtanim.
Sa paraan naman ng pagtatanim nitong mga kasaba, yung pinakakahoy niya, yung pinakakatawan ng kasaba, yun ay tinutusok lamang sa lupa. Tapos yan na lang, aantayin na lang yan na magdahon hanggang sa pagsapit ng mga ilang buwan. Minsan yung maabot din ng mga 8 buwan bago naman yan ay magkalaman at pupwede na rin harvestin. Napakaganda rin na tiyagain natin itong pagtatanim nitong kasaba dahil balang araw at talagang gamit na gamit natin ito. Tulad sa amin, ito nung yung mga na-harvest namin ay pinapakain na rin namin agad sa mga baboy at kung minsan naman ay nakakuha din kami dito ng pangmerienda namin mismo.
Ito malalaki oh.
Dahil ngay napakaganda rin naman itong kasaba. Actually, pwede nga rin itong ibenta. Kaya lang medyo mura lang tulad na nabanggit natin. Kung magkakataon naman doon sa mahal na presyo ay napakaswerte natin. Pero kung mura ang presyo ay wala tayong problema. Kasi nga meron tayong maraming paggagamitan nito. So dito sa amin, yan ang aming ginagawa nito. Napapakain namin sa mga alaga. Kaya less na sa feeds ang aming pagbibigay. Doon nga sa mga inahing baboy namin, no, majority sa binibigay namin pakain ay yung mga kasaba, yung mga kangkong, yung mga natural na pagkain na available dito. Kaya sa bukid, marami din tayong mga opsyon, marami tayong pwedeng gawin para maging pagkakitaan natin. Depende na rin mismo sa resources na meron na tayo. Dito kasi sa amin, ang lawak ng damuhan dito. Kaya tagagamit din namin yung mga damo na pampakain sa mga alaga naming baboy, mga baka, kalabaw, at yung ibang espasyo naman ay napagtatamnan namin ng mga ganito, mga crops at iba pang mga pananim. Actually sa gulay, pupwede rin dito. Kaya lang ang Challenge lamang din namin dito ay yung wala tayong pandilig na tubig dahil nga ay medyo malalim ang tubig dito sa lugar namin. So yun ang aming ginagawa dito, nagtatanim ng kasaba kasi itong kasaba hindi kailangan laging diligan. Talagang nagkakalaman siya na kahit na hindi naman natin dinidiligan. So napakalaking tulong kapag tayo merong tinatyaga balang araw, meron tayong makikita, no? Katulad dito, na tinatyaga-tyaga lang natin na magtanim-tanim, mag-alaga ng hayop, na yan, nanganganak, at yung mga anak naman ay pwede nating maibentang biik or pwede rin palakihin natin bilang litsonin, pang fattening o iba-ibang diskarte depende sa pamamaraan natin. Dito sa mga alaga naming baboy, itong mga alaga namin ay hindi ito mga pure hybrid. Sila ay mga crossbreed na, may mga lahing native, may mga lahing white pigs, kahit halo-halo na sila. Sabi nga nila, ito yung mga chapsuy na klase ng mga baboy na, no, hindi na sila pure na hybrid. Kaya doon sa pagpapalaki, hindi naman talaga ito ganun kabilis lumaki, hindi tulad ng mga hybrid, mga pure breed. Pero ang maganda dito ay pwede natin pakainin ng mga natural na mga pagkain, kahit mga organic na mga pagkain kapag marami tayo o depende sa lugar natin. Tulad ng nabanggit natin, kung depende na rin ito sa resources sa lugar natin. Mailan naman na malapit sa palengke, ang kinokolekt naman nila yung mga reject na gulay, reject na prutas, yun naman yung binibigay nila sa kanilang mga alagang hayop. Sa ilan naman na medyo maliit ang espasyo pero nasa bukid naman, sila naman nag-alaga ng baboy at meron naman silang puhunan. Ang ginagamit naman nilang pagkain sa baboy ay pure feeds naman. So depende rin sa kakayahan mismo, depende sa resources. Sa ilan naman ay manok, so iba-iba rin ang hilig. May iba naman kambing ay inalagaan, so depende na rin doon sa mga mag-aalaga or doon sa lokasyon or doon sa resources na meron at kakayahan ng mismong nag-aalaga. So doon sa mga kasaba namin na tinamnan natin na pinakita natin kanina, kasama ko si Mama si Papa. Ngayon naman ito na yung update ng mga kasama namin after ng isang buwan. Meron din dito na mahigit na rin sa 2 buwan. Kaya iba-iba rin ang laki ng mga tinatanim namin kasaba dito. Sa pagtatanim, sa pag-aalaga o kahit sa anumang aspeto ng hanap buhay, kailangan din talaga natin ng matinding tiyaga para naman balang araw ay meron na tayong maaani. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po.